Pangalawa, follow God's vision, not man's wisdom. Susunod ka sa vision ng Diyos at hindi sa iyong sariling karunungan. Tuloy natin ang talata sa Matthew one twenty to twenty-three. Ngunit habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay kasama natin ang Diyos. Sa talata na ito ay binigyan ng Diyos ng instruction si Joseph sa pamamagitan ng isang panaginip. Mayroon siyang klarong pangitain mula sa Diyos patungkol sa kung ano ang gagawin niya. At dahil sa vision na ito ay nalaman ni Joseph ang malinaw na plano ng Diyos at kung ano ang kanyang magiging role. Nagkaroon siya ng conviction na sumunod sa vision na ito. Nagbigay ito ng tapang sa kanya, lalo na nang sinabi ng Diyos na huwag siyang matakot na pakasalan si Maria. Kahit pa nga alam niya na marami ang hindi sasang-ayon sa kanyang desisyon. Para kay Joseph ay hindi siya maapektuhan ng kung ano ang sasabihin ng ibang tao sa kanya. Ang mahalaga sa kanya ay sumunod sa vision ng Diyos. Ang mahalaga sa kanya ay ang makabahagi siya sa gagawing pagliligtas ng Diyos sa sanlibutan. Kaibigan, gaano kahalaga sa iyo ang plano ng Diyos na pagliligtas sa mga naliligaw? Nakikita mo ba ang sarili mo one year or two years from now na isang masipag at tapat na tagapaglingkod ng Panginoong Hesus? Kagaya ni Joseph, ang Diyos ay may plano at maaring hindi mo ito nakita sa panaginip o pangitain, pero malinaw ang plano niya sa sangkatauhan na i-restore ang mga tao sa kanilang relasyon sa Diyos. Kaibigan, matindi ang ating kalaban ang diablo. Hindi niya gustong makita mo o maintindihan mo ang vision ng Diyos. Ayaw niya marinig mo at sundin ang salita ng Diyos. Gumagawa siya ng distraction sa pamamagitan ng radio, advertisement, social media, material na bagay, relasyon at iba pa. Ito ang dahilan kung bakit kokonti ang mga tao na sumasali sa ministry ng Diyos. Kokonti ang sumasali bilang missionaries. Ang mga distractions ang dahilan para tumaas ang bilang ng mga taong nahuhumaling sa material na bagay.
Na hindi nila makita ang kahalagahan ng vision ng Diyos sa sangkatauhan. Hindi nila makita ang katotohanan na sila man ay isa sa mga niligtas ng Diyos, na gumamit din ang Diyos ng mga taong nakibahagi sa ministry niya upang ikaw ay maligtas. Si Joseph, alam niya na merong mas malaking mangyayari, na ang ipapanganak ay hindi lang isang ordinaryong bata. Alam niya na ang Diyos ay nagkatawang tao na ang layunin ayon sa talata ay ililigtas ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ibig sabihin, ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan upang iligtas ang mga tao sa kaparusahan ng kasalanan. At itong pinaniwalaan ni Joseph na nampalataya siya sa isang bagay na malaki at lagpas sa nakikita ng mata. At ito nagbigay ng tapang sa kanya. Na-realize ko na hanggat hindi nakikita ng isang tao ang mga bagay na lagpas sa kakayahan niya, hanggang hindi niyayakap ng isang tao ng may pananampalataya ang mga bagay na gagawin ng Diyos, ay hindi siya magkakaroon ng tapang. Mahihirapan siyang ma-establish sa sarili niya kung para saan siya nabubuhay, at mahihirapan siyang i-establish sa kanyang buhay kung para saan siya nakahandang mamatay. Si Pablo, alam niya kung para saan siya nabubuhay at handa siyang mamatay para dito. Sabi niya sa harap ng isang hari noong panahon na nililitis siya sa Acts twenty-six nineteen, sabi niya, King Agrippa, I was not disobedient to the vision from heaven. Grabe, walang takot itong si Pablo. Handa siyang mamatay para tuparin ang vision ng Diyos. Ang vision ng Diyos para sa kanya ay ibahagi ang kapatawaran sa pamamagitan ng Panginoong Yesus. At hindi siya papayag na hindi siya makabahagi dito. Kahit pa nga siya ay usigin at patayin. Sabi niya, I was not disobedient to the vision from heaven. Kaibigan, are you obedient to God's vision for your life? His vision for your family? His vision for your health? His vision for your relationships? His vision for your work and calling? Na-realize ko na kaya sinasabi ni Pablo kay King Agrippa na hindi ako disobedient sa vision ng Diyos, ay gusto niya sabihin dito na merong higher authority. Merong mas mataas na authority kaysa sa'yo, King Agrippa. At ito ang Panginoong Yesus. Mas susundin ko ang sasabihin ng Diyos kaysa sa sasabihin mo. Alam mo, kapag ang isang tao ay nagkaroon ng power, gaya ni King Agrippa, o kaya pwedeng boss sa trabaho, politiko at iba pa, ay ang tendency, alam mo, makalimot sila na may pananagutan din sila sa Diyos. Iniisip nila kasi na mataas na tao ako, ako ang Diyos ng buhay ko. Nakakalimutan na ang nagluklok sa kanila ay ang Diyos din.
At kailangan nila magpakumbaba sa Kanya. Bakit? Kasi lahat tayo balang araw ay luluhod sa harap ng Panginoong Hesus. Kaibigan, ito ang isa pang vision ng Diyos. Sabi sa Filipos two ten, sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa. Kaibigan, walang hari na nasa lupa at nilalang sa langit ang mananatiling nakaupo o nakatayo sa harapan ng Panginoong Hesus. Ang lahat ay luluhod. It doesn't matter kung bilyonaryo ka sa mundo o hari ka o presidente ka, kasama ka pa rin sa mga luluhod sa Panginoon balang araw. Kaibigan, ito ang vision ng Diyos. Follow God's vision. I-align mo ang buhay mo doon sa vision ng Diyos. Ito magbibigay ng tapang sa'yo kung pinapanampalatayanan mo na meron pang mas higit na mangyayari balang araw. At dahil dito ay ina-align mo na ngayon ang iyong buhay para sa vision na iyon. Kaya ikaw ngayon, nagkakaroon ka ng peace, joy, at courage. Bakit? Kasi alam mo, maikli lang ang buhay natin dito sa lupa. At yung mga pinag-aalala mo, sandali lang yan at balang araw makakamtan mo ang inheritance mo sa langit. Kaibigan, simulan mo hanapin ang Diyos at magpakumbaba ka sa Kanya. Alamin mo ang Kanyang vision sa sangkatauhan at vision niya para sa iyong buhay at ito ang sundin mo. Lumuhod ka na ngayon ng may pagsuko habang buhay ka pa. Kasi pag namatay ka na ay wala ng pag-asa. Ang sabi sa Hebrews nine twenty-seven, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Kaibigan, pag namatay tayo ay diretso sa paghuhukom. Kaya nga, dalangin ko na piliin mo na lumuhod na ngayon sa Kanya habang buhay ka pa. At siguraduhin mo na hindi ka luluhod balang araw sa harap niya dahil kasama ka sa walang hanggang kaparusahan. Kaibigan, mahal ka ng Diyos at ayaw niya mapahama ka balang araw. Kaya kilalanin mo siya at mag-submit ka sa kanyang vision. Ang vision ng Diyos ay pinapahayag niya sa mga taong may humility o nagpapakumbaba. Kaibigan, tandaan mo ito mabuti. Gustong-gusto ng Diyos na sagutin ka kung hihingin mo ang vision ng Diyos sa iyong buhay. Pero kung hindi mo to hihingin ng may pagnanasang gawin ito sa buhay mo, hindi niya ito ipapahayag sa iyo. Maraming tao nagsasabi na hindi ko alam kung anong sinasabi sa akin ng Diyos. Kaibigan, suriin mo ang iyong sarili. Kung talaga bang gustong-gusto mo ipahayag ng Diyos ang kanyang vision para sa iyo, at pag nalaman mo gusto mo itong sundin, Kasi kung hindi mo naman talaga ito pinagnanasaan, ay talagang hindi ipapahayag ng Diyos ang plano at purpose niya para sa iyo. O kaya marahil natatakot ka na alamin ang purpose ng Diyos para sa iyo kasi iniisip mo na baka matamaan ang plano mo para sa sarili. Kaya ayaw mo na lang malaman ang kanyang vision. Kaibigan, mali. Mas makakabuti para sa iyo na sundin ang vision ng Diyos kaysa sa karunungan mo. Simulan mo hingin ang vision ng Diyos. Huwag ka lang basta mag-antay na magkaroon ka ng wisdom balang araw. Kasi iniisip mo pag tumanda ka, magkakaroon ka rin ng wisdom. No, kailangan mo tong hingin. Sabi sa James four two, hindi ninyo makakamtan ang inyong ninanais dahil hindi kayo humihingi sa Diyos. Kaibigan, kailan ka nagsabi sa Diyos na, Lord, gusto ko pong makapaglingkod ng may karunungan sa inyo. Ayoko pong magkamali. Gusto ko maibigay ang best ko sa inyo. Kaya bigyan mo po ako ng wisdom. Patuloy po akong hihingi sa inyo hanggat hindi nyo po ako binibigyan. Kaibigan, simulan mong maging persistent sa paghingi ng pagpapahayag ng vision ng Diyos sa iyong buhay. Bakit? Kasi kung hindi ka hihingi, ay hindi ka magkakaroon. Isa pa, be faithful with small things. May nagsabi na kapag ako ay kumikita na ng milyon, saka na ako magbibigay sa Diyos. Kaibigan, ito yung katotohanan. Kahit kumita ka pa ng ten million, ay hindi ka pa rin magbibigay. Bakit? Kasi hindi ka pa napagkakatiwalaan sa maliit. Kaya hindi ka rin mapapagkatiwalaan sa malaki. Pero kung ngayon pa lang, kahit maliit pa ang iyong kita ay generous ka na, nako, mas lalo kang magiging generous kung lumaki na ang iyong kita. Walang kaproblema-problema sa Diyos na pagpalain ka kung nakikita niya na faithful ka sa binibigay niya sa iyo. Kaya sabi sa Luke sixteen ten to eleven, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? Noong taong seventeen eighty-nine, na-realize ni William Wilberforce ang vision ng Diyos para sa buhay niya. Ito ang pagtanggal ng slavery sa England. Alam mo, nung siya ay nag-propose nito, naku, naging isa siya sa pinakamumuhian na tao sa buong British Empire. Marami siyang nakaaway na members ng royal family, mga kasamang mambabatas at mga taong elitista. Inatake siya verbally at physically, pero hindi siya sumuko. Bakit? Kasi alam niya na ito ang vision ng Diyos para sa kanya. Lumakad siya na may katapatan sa pagsunod sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay. One step at a time. Now, na-accomplish niya ba ang pinapagawa ng Diyos matapos ang isang taon? Hindi.
After two years, hindi pa rin. After five years, hindi pa din. Alam mo, umabot na mahigit thirty years bago niya pinagdiwang ang katuparan ng plano ng Diyos sa buhay niya. Nung umpisa, walang sumusuporta sa kanya na mambabatas. Pero nagtuloy pa din siya na maging tapat sa Diyos. Kaya matapos ang thirty-six years, ay ang boto na baligtad, two hundred eighty-three to sixteen in favor of the resolution. Kaibigan, ito yung sinasabi ko sa iyo, na mararanasan mo lang yung kamanghamanghang ginawa ng Diyos sa buhay mo kung lalakad ka na may integrity at susunod ka sa vision ng Diyos. Alam mo, sabi ni Wilberforce, God Almighty has set before me two great objects, the suppression of the slave trade and the reformation of manners. Grabe, dahil alam ni Wilberforce ang vision ng Diyos para sa kanya, ay ito nagbigay ng tapang sa kanya. Kaibigan, naniniwala ka ba sa purpose ng Diyos sa iyong buhay? Inaalam mo ba ito at pinagsisikapang sundin?